Yun o, tagraep manen ditoy Taiwan. Apo. Ay. Asan dito? Wala yung ginagamit ko. Ito lang ang meron. So, balik tayo sa ganito. Try natin ulit. Wala pang sabon. Sana meron kay Lisa Store. O, di ba? Kojie San. Kinsos, ano nangyari sa'yo? Ba't di ka na bumabalik sa 5-1? Anong masarap kainin? Walang kainan, mga repa. Sarado yung Vietnaman. Ito na lang, order ko. Ay, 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 ay. Oops. Yo. Ay, dito na ako ulit sa dorm. Ito, mga repa. Medyo, teka muna, paano ko ba sisimulan to? Sisimulan, kanina pa ako nagsimula mag-vlog. So, napansin niyo, mga repa, matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog, di ba? Medyo naging busy ako ngayong buwan na to. Siguro dahil sa pang-umaga na ako. Tapos, yun nga, mas maraming trabaho sa umaga. Tsaka, alam niyo na, mga repa, pagod din sa trabaho. At medyo nagka-problema rin ako. Ngayon, nagkasakit din ako. Yan, tinrangkaso ako ng ilang araw. So, nagpahinga ako. Tapos, siyempre, medyo may problema dun sa bahay. Yan.
Namatay kasi yung tito ko, mga Reppa. At yun, medyo ayan, wala ako sa mood nag-vlog. Paano ba to? 4 na taon na kasi akong hindi nakakauwi, mga Reppa eh. Tapos sa 4 na taon na yon, ilang tito ko na yung namatay. Kapatid ng papa ko, dalawa. Kapatid ng mama ko, isa. So, nakakalungkot lang. Tapos yung mga tito ko rin, mga pinsan ng papa ko, may namatay rin. So, ang dami ko lang na-miss. Ang dami ko nang na-miss. Kaya medyo nalulungkot ako ngayong buwan na to. Ewan ko, wala ako sa mood mag-vlog. Ano. 3 weeks na yata akong walang vlog, mga Reppa, di ba? Tsaka yun, medyo hindi pa rin maayos yung trabaho dito sa Kinsus. Wala pa rin overtime. Wala tayong magagawa, di ba? Nakakontrata. So yun, napapaisip na talaga ako, umuwi na talaga ako. Ganitong sobrang hina ng company, walang overtime. Tsaka pag day off, yan, katulad ngayon, day off ko. Wala, nandito lang ako sa dorm, mga Reppa. Kailangan magtipid, di ba? Siyempre, magastos pag labas tayo ng labas. Tagal na ako hindi naglalabas, every day off. Dito lang ako sa kwarto, nagpapahinga. Ngayon, may binili lang ako, konti. At tsaka yun, pagkain ko mamaya, para mamaya. Na-miss ko rin mag-vlog, mga Reppa, tutusin lang. So, yun. Medyo sana makapagbalik na ako sa pag-vlog ulit. At yun. Kailangan ko rin i-update kayo, di ba? Siyempre, kahit pa paano, tagal na nating nagsasama sa vlog ko. Yan. Ilang taon na rin. Ay, nako. Ewan ko, basta. Aray pa, yun. Nagbabalik na ako. Ayan, panibagong vlog sa loob ng 3 weeks na yata. Ilang araw na. Wala, basta mga Reppa, wala pa rin ako sa mood mag-vlog. At, yun nga. Wish me luck na lang, di ba?